Tapos, i-attach mo dya ang connector. I-thread mo tana. Hand tighten mo lang, ma'am. Yan, kung mugyot run, di mo lang sagay kang pirit kasi mabuka. Tapos, connect mo dya. Yan, connect mo dya. Amo dya ilublob sa balde.
Ay, bugo lang gali, no? Oo. Kinanglan sa hose gid. Kon hose abi?
Kon hose, ang hose mo may amo rugto dya, punta. Connector. Ang ideyahun mo, release mo dya, lugan mo, pull out mo dya. Ang punta kang hose mo, plain. Plain lang tana rugto.
Good.
Ang plain to, iba, isulod mo dya, idasok mo rugya nga part, eh. Yan, pagdasok mo ra, i-thread mo tana para ma-lock.
Okay.
Yan. Tapos, i-connect mo rugya sa patubdon ng gripo mo. Tapos, ang connection sa pressure, amo dya. Pressure hose, dya ra ma-connect sa likod. Dya, kita mo dya, may output.
Sige.
Metal, dasok mo anay bago i-thread. Hand tighten mo lang man. Tapos ang ana nga out, connect mo sa nozzle. Itulod mo lang. Yan, automatic man ra mag-lock. Tapos mag-connect ka dya, may adapter pa ka dya, okay. Tadlungon mo lang dya, may groove dya, dya.
Okay.
May giya man dya ra.
Okay.
Tulod mo, kag ilubagun para mag-lock. Tapos darwa ya klase, no, ha? Ang nozzle, darwa ya klase. Ang dya nga part, ginagamit sa, ano, mga under chassis, sarakyan nyo, mga guma na, sa dalum na. Amo dya ginagamit. Tapos sa mga lumot-lumot.
Okay.
Amo dya ginagamit para magtarabog ko na. Pagsulod ka dya, ma'am, kita mo may ano dya, may labaw, may giya dya. Tadlungon mo lang. Yan. Mag-adjust kaw, libuton mo lang tana. Tama ka nipis, aw.
Okay.
Tapos mag-release kaw, press mo dya. Press mo green nga button.
Sige.
Kag slow lang.
Okay.
Mag-ilis kaw, ang dya ra man tana, Amo dya ang jet kag spray type.
sa babaw. Ito sa babaw, sa mga lawas na.
Ginagamit sa lawas ng sarakyan. Ang procedure na kato, pareho man kang sara. Tadlungon mo lang.
Okay.
Adjuston mo dya. Gusto mo tana daw spray tana, adjust ka lang dya.
Okay.
Pag-release, amo man gihapon, pinduton mo, pull out mo. Kon shampoo man tana, ma'am, i-pull out mo gid dyang adapter. Tulod mo anay kag lubagun. Pull out.
Shampoo.
Shampoo, timplahan mo anay. Tama sanga cup. Tapos timplahan mo ra ka tubig, kag lunggungon lang para hindi tama ka puyot. Tapos, magsulod ka dya, tadlungon mo lang man dya.
Tulod mo tana, kag lubagun. Automatic press mo ra.
Pwede lang man kara habon?
Habon.
Habon nga piya, ano? Habon nga powder.
Powder? Ti maguba ra pinta kang sarakyan mo eh. Maguba ra. Man-an mo, detergent tana ra bay. Bukut tana pang
car wash. Amo ra bala ginagamit ko.
Pudis ra ang pinta kang sarakyan mo.
<laughs> Nanusnos ko. Ti, kan-o to dyan mga habon naman to gamit natun to?
Baklan lang kang car shampoo para ma-safety ang imo.
Car shampoo. Bakal ta car shampoo eh.
Mag-release ka, ma'am, pinduton mo, lubag, itulod mo anay, lubagun mo.
Yeah.
Tapos mag-pull out ka dya, ma'am. Dya, press mo tana. Dya. Nan may lock tana dya, ma'am, ah. May lock dya nga part. Para biskan sipalan ka mga bata, indi tana ma-press. Mag-release ka, o, dya lang. Kada pindot mo kadya kang trigger. Dya. Kada pindot mo, gwa tubig, gaandar ang motor. Pagpatay mo kang trigger, gapatay man ang motor. Para indi tana mag-consume kang kuryente. Auto shut off tana.
Auto shut off.
Tapos, lantawon mo kis-a ang posisyon kang dya floater valve kon sa balde. Kay kon nakaamo dya, indi ra kasuyup, sige andar lang kang motor, man-an mo ra, sige andar na, wara gasuyup ra. Tadlungun mo lang. Pagbuhay-buhay, mapatay ra ang motor na, nga wara mo ga-trigger, automatic ra gasuyup ra. Basta wara gasuyup, sige andar motor na. Pero kon nakasuyup, mapatay ang motor na. Kusa na ra mapatay tana, auto shut off. Kon indi mo dya pag-press ang trigger. Pull out ko run dya, ma'am. Dya sa tubang, mag-release ka kadya, atrasan mo na ang green. Atras, butong.
Pa-demo ko kay ano eh. Pa-demo ko sa...
May laki kamo dun man?
Katong driver nga ginakuan ko.
Gina-hire nyo?
Gina-hire eh.
Ti man-an na ra. May pin dya nga ano, ang pin kadya, amo dya ginasulsog sa buho kang atun nga nozzle.
Para ano?
Kay kis-a may mabara dya nga acid nga tubig. Kis-a hina ang tubod na, ti sulsugon mo ra tana para maggwa ang mga lagtok-lagtok nga sulod. Amo dya purpose na eh. Ang pin nga dya. Amo lang man, ma'am.
Pwede na, mabuul mo lang anang karito.
Ay, indi run dya ma-release.
Ay, indi run na ma-release.
Naka-lock Nakasulod man na.
run. Gutok ra dyan.
Pasudlon ko lang.
Sige. Ti amo lang ra? Wara run.
Testingan ko lang ang motor na.
Okay.
Amo ra andar na once nga wara ginasuyop pa. Pero once may ginasuyop ra, pag-andar ra, automatic nga patay. Patay ra. Pag-trigger mo naman na dya, automatic ra gandar.
Mahuni pa gid.
Ay, sige lang, sige lang.